Ito, talagang walang patot sa daan, dire-diretso, huwag kahit ang bibigat ng mga dala. This is my vlog in Tumipi, Puting Bato area in Cabadbaran, Agusan del Norte. Yan po yung view niya sa top view. Marami pa kami dito magandang view sa Cabadbaran, Agusan del Norte, guys. Kung gusto niyo pumunta dito, madali lang. Ayan. So, ito yung pinaka-top. Ito yung laging pinupuntahan ng tao. Pinipicturean nila. Ganyan. Ayan, tingnan natin yung sa baba. Oh, tingnan niyo yun, oh. Ayan, dumaan kami dyan, guys. Dumaan kami. Dumaan kami dyan sa lawn. Alam mo, ang amazing itong ano na to, part dito. Every time na ilang beses na kami pabalik-balik dito, mga 10 beses siguro since from before pandemic hanggang naging pandemic hanggang ngayon. So yan, ang nag-change yung kanyang aura kasi nga ang bundok minsan namamatay yung mga puno, nagiging brown lahat to, lahat yan brown. Tapos ngayon, tingnan mo, dahan-dahan na naman siya naging green kasi ang mga tanim nabubuhay na naman. At malaki yung mga puno kaya parang mga wavy siya. It's very nice, guys. Bundok talaga to. Ganda ng aura. May huwag lang kayong bumuna dyan kaya nakakatakot yan sa baba. Prone to landslide po ito. Kaya dati meron to ditong ano, may fence. Ngayon nawala na. Tatanggal. So yan ang tourist spot na Cabadbaran. Punta tayo dyan mamaya. Punta natin yan mamaya. So yan, guys. Ang daming nagpa-vlog. Tuloy natin mamaya. Continue natin mamaya, guys. Papunta kami dyan sa ano. Yan. Ito my next vlog. Going kami dyan mamaya. Ayan, puntahan natin itong dito para malaman niyo gaano to kalalim ang top ng Puting Bato. Ayan. Ay, ganun, ganun, ganun. Kaka-headless. Kaka-headless, guys. Grabe. Kaka-headless. So, ganyan siya.
Kalalim talaga. As in, natakot ako. Umano yung tuhod ko. Ayan. Going na kami dun guys sa aming next vlog. Salamat sa panonood. Visit kayo dito. Dito kami sa place namin is Cabadbaran, Agusan del Norte. Dami po namin tourist spots ito, guys. Ito isa lang to. Para kang nasa Switzerland, Alaska, ganun. Ampeg. So, visit kayo. Dito lang kami sa Cabadbaran, Agusan del Norte. Sa may Puting Bato po ito. Pag galing nyo dyan sa may tulay ng Cabadbaran, dyan sa may Kumagaskas, ikot kayo dito. So, bye guys. See you in my next vlog. Ganda, no? God bless us all.